Yan. Low heat lang naman muna. Low heat lang muna tayo para hindi siya mabigla. Check natin kung luto na. Wala guys, hilaw pa. Hindi pa siya luto. Kunti pa siguro to. Tawagin nyo na akong weirdo guys. Pero itutuloy ko pa rin ang pag-grill dito sa aking gagamba. Kung yung iba ginagawa ay deep fried, tsaka gisa-gisa. Ako, grill guys. Bagay na bagay ito para sa inihaw guys. Ginisang kamatis sa olive oil. Kumusta tayo dyan guys? Sana'y all good tayong lahat. Ako eto, wala nang makain kaya yan, mag-ihaw ako ng aking mga Goliath bird eater. Siyempre, joke lang yun guys. Ito kasing dalawang taxidermy ko na ito ay may aroma pa. Actually, mas malakas pa yung aroma nito kaysa dito sa ating recent na, most recent na taxidermy. Eh para mawala yung kanilang amoy, kailangan nilang matuyo, kailangan nilang mainitan. Ang problema ay winter ngayon dito sa U K. Napakalamig, walang araw, laging madilim. Kaya etong dalawang to ay hindi naiinitan, kaya yung amoy hindi nawawala. Yun ang major disadvantage kapag ganitong taxidermy. Mas okay yung formalin injection na lang, pero wala akong mahanap na ganun dito, kaya ito na lang. Okay, to simplify guys, eh, kailangan nila ng heat para matuyo. So walang heat sa labas kasi nga winter, walang araw. <laughs> So ito ang magiging source of heat natin, itong gas stove na ito. Gagamit tayo ng isang napakabigat na cast iron na grilling pan. For your information lang guys, itong grilling pan na ito eh, hindi ko na nagagamit. So kung check dito guys, eh, may mga sapot-sapot pa dito, napakadumi. <laughs> Hindi ko na ito nagagamit kaya okay lang na pagpatuyuan ng ating mga gulayat. First time kong gagawin ito, so hindi ko alam kung magiging successful, hindi ko alam kung baka sa sobrang init eh yung mga natirang juice sa loob eh kumulo, baka mapunit yung kanilang exuviae. Pero try natin, why not, coconut. Yan. Painitin lang natin itong ating grilling pan. Lagyan natin ng bawang sa gilid guys para mabango yung ating inihaw. <laughs> Joke lang guys. Yan. So let's see. Malinis naman na ito eh. Kaso yun nga lang, hindi siya, hindi pa siya naarawan ng todo kaya medyo maamoy. Meron pala tayong exhaust dito kung sakaling malakas yung amoy. Eh, wala pa naman ako naamoy guys. So off ko muna to kasi maingay. Ito eh, kamakailan ko lang ito na taxidermy. Sasabay ko na rin guys. Ito, yung aroma niya, hindi malakas. Mas malakas pa rin ito. Dahil siguro napakataba niya eh, mas juicy. Ito, payatot kaya walang, walang kasabaw-sabaw. Isa lang natin tong si Kaido. Yan. Itong si Kaido, napakalaki ang haba ng galamay. <laughs> Inihaw na Goliath bird eater. Saan kayo makakita ng ganyan guys? <laughs> Dito lang sa S P T V. May mga white smoke sa paligid. Ayun, parang nakita dito yung mga white smoke, no?
May white smoke sa paligid ng ating mga tarantula. Yung apoy, medyo nilakasan ko na ng konti. Everything's going well. All good naman sila. Tapos yung urticating hairs, hindi naman siya na kukulot or nasusunog. Yan, tignan nyo guys, yung urticating hairs ayun, oh. Gumagalaw-galaw pa nga sa, dahil sa init, di ba? Ang patunay na kanina pa napapainitan tong mga to. Ito yung ating mga successful taxidermies. Yan, isang Caribena versicolor. Ay, yung pala yung Caribena versicolor. Tapos ito yung ating Chromatopelma cyaneopubescens. Tapos Tliltocatl albopilosus. Etong mga to, nung pinatuyo ko sila, eh, tinabi ko lang sila sa heater nang medyo napakatagal na panahon. Pero tipid-tipid tayo sa bills ngayon. Kaya ginagawa ko ngayon eh, ang ginigrill ko yung dalawang Goliath sa baba. So hopefully all good yun para mas tipid yun sa, sa bills. Yan yung pinakauna ang ating Acanthoscurria geniculata. Yan ang pinakauna kong taxidermy. Tapos meron tayong dalawang centipede dito na gusto kong i-resin cast or basta yun. Kaso hindi ko pa alam kung paano. Siguro may fifteen minutes na sila dito at wala pa naman ako nakikitang changes sa kanilang physical na appearance. Kaya dito muna sila. Naka-on pa rin yung kana. Naka-on pa rin yung apoy natin sa ilalim. Naka-low heat pa rin. Check natin. Baka sunog na sa ilalim. Goods naman guys. Yan yung mga lupa-lupa yung pinatapal ko noon. Goods naman guys. Pati yung mga balahibo dito sa ilalim guys. Goods na goods naman oh. Diba hindi naman siya nasusunog. Tingin ko successful itong ating pag-experiment grilling um, tarantula taxidermies para mawala yung amoy. Ito yung ginagamit kong heater para dito sa ating tarantula room. So nung una yung ating dalawang Goliath eh, dito ko pinatong para mainitan, sumingaw yung amoy eh, kaso <laughs> pagpasok ko kinabukasan dito sa ating tarantula room eh, napakalakas ng amoy. Patunayan ko guys na totoong nakagrill tong dalawang to. <laughs> Oh, umabot pa ng one hundred forty, one thirty, yan, umabot ng konti. Umabot pa ng one hundred plus guys, oh. So, mas mainit yung abdomen kaysa sa carapace, ano? Check natin carapace niya. Mm-hmm. Parang times two sa abdomen, guys. Oh. No? Naka-centigrade yan, guys, hindi yan Fahrenheit. I'll be honest, guys. Yung amoy ng ating Goliath na female, eh, para siyang ano, inihaw na tuyo na medyo nasunog. Hindi na siya yung amoy na nabubulok. Parang amoy na sunog na inihaw na tuyo. Eto naman, halos wala nang amoy. Ito kasi mas nalinisan to eh. Talagang nalis naman naman ito kasi napunit yung abdomen eh. Kaya may lupa dyan, no? Mahigit thirty minutes na silang nakasalang. Pero check nyo guys, yung mga balahibo sa paa nyo, paa nila, hindi nasusunog. Sapot-sapot pa itong ating Theraphosa blondi kasi tinambay ko to sa labas eh, nung bago ko umuwi ng Pilipinas, nakalimutan ko nandun siya. Gumagalaw-galaw yung balahibo dahil sa heat. Mga na itong grilling. Pa, ay ko, napasok pa ako. <laughs> Maganda itong grilling para, para magpatuyo ng taxidermy. Hindi ko lang sure kung mag-work ito sa normal na frying pan, pero dito sa grilling pan, eh, goods na goods siya. Diyan sa Pilipinas, kahit ibilad nyo lang sa araw yung inyong taxidermy, <laughs> basta wag lang lalanggamin, tsaka wag lang nanakawin ng mga ligaw na hayop or ng kapitbahay nyo. Medyo nilakasan ko na yung apoy. Siguro mga two minutes na. At wala na akong nakikita mga white smoke sa paligid nila na umaangat. So siguro ito yung tuyo na yung loob nila. Kaya off na natin. Palamigin lang natin sila ng konti. Tapos ililipat ko silang dalawa dito. Baka kasi pag nilipat ko sila agad dito eh may floral wire sa galamay nila. Baka masyado silang mainit ngayon. Baka matunaw lang ito. Kainan na. Sino may gustong Sino may gusto ng inihaw na tarantula dyan? Tapos si Big Mama, mas malaman. Yan guys. Together na ulit si <laughs> Big Mama tsaka si Kaido. So, eto na sila guys. Magkatabi. Magkasuyo buong gabi. Masarap ang katabi. <laughs> So yan na sila. Uh, may pin pa rin na nakaipit sa kanila. Hindi ito nakatusok sa katawan nila, parang iniipit lang sila. Yan, para kahit mabaliktad-baliktad ito, hindi sila mahuhulog. Kinabukasan na to guys, after twenty-four oras na ito. Yung amoy nila ay konting-konti na lang. Yung tipong hindi mo sila maamoy pagpasok mo ng tarantula room. Kailangan mong ilapit yung mukha mo para maamoy yung napakakonting aroma nila na hindi na mabaho, yung parang aroma lang na parang nasunog lang na tuyo. Pero mawala din yung guys as days goes by. So, mako-conclude ko guys na successful yung ating eksperimentasyon. Ayan. Astig, diba? Okay, nakadalawang session sila ng pag-iihaw kasi kaya nung umaga pagising ko, pagpunta ko dito may konting amoy akong naamoy. Tapos ayun, uh, inihaw ko ulit sila ngayon ng hapon. Tapos ngayon namang gabi, pagbalik ko dito sa tarantula room, wala, wala akong <laughs> naamoy guys. So all good. Pwedeng pwede na sila pang display guys. Wala na ka nang maamoy. Pero mas maganda kapag may salamin eh. So ayun, next time siguro hanap tayo ng frame nila. So ayun guys, maraming salamat sa panonood ng <laughs> aking pag-iihaw ng dalawang taxidermy. Sana eh nag-enjoy kayo. <laughs> So yun guys, maraming salamat at yun, ChillangTayo lagi dito sa S P T V. Shoutout muna tayo mga Lods, kina Carl Patricio, Omar Kelly Martin Azarcon, Mark Rachel Kilao, Hale Yuno Cortez, Fortis Fortuna Adibat, Jeffrey Caligdong, Algin Constantino, Remar Tatoy, Jonams Namok Espinoza, Glenn Leo Oidutsok, at Cloud Chaser at J M Diawa at tapos na. Salamat.